Hi guys! Welcome back to my vlog. So ayan, nakikita nyo naman sa title natin ngayon, ang pag-usapan natin ay bakit kailangan talagang uminom ng mga vitamins ang nagnanais magbuntis. So yun, ang madaming nagtatanong sa inyo guys, kailangan ba talaga ma'am na uminom ng vitamins? Madami na daw kasi silang na-try na kung ano-anong vitamins, eh wala pang nagwo-work sa kanila. Pero as I said guys, lagi-lagi ko po itong nababanggit sa mga unang videos ko, dapat yung mga hanapin talaga natin ng mga content ng mga vitamins na bilhin natin ay yung mga kompleto na. As I said nga, folic acid is not enough. Folic acid alone is not enough. And yes, dagdagan mo yan ng vitamin E, not enough pa rin. Kasi madami talaga tayong nutrients at vitamins and minerals na kailangan para ma-boost yung fertility natin. Kasi yes, mahirap talaga tayong magbuntis, lalong-lalo kung meron tayong mga issues. So dapat i-handle natin ang mga yan and then i-boost natin yung mga egg quality natin at yung mga fertility hormones natin. Lalong-lalo pag meron tayong hormonal imbalance, halimbawa irregular yung mens natin, o kaya naman hindi naman tayo dinadatnan buwan-buwan. So paano talaga tayo magbuntis? So kailangan talaga natin ang mga vitamins para at least mabalance yung mga hormones natin and maboost nga yung mga fertility hormones natin, yung mga egg quality natin. At sa mga kalalakihan, the same din, dapat maboost yung mga egg quality nila. So, as I said nga, teamwork talaga ang pagbubuntis, okay? And dapat si husband makipag-cooperate din. Kasi kahit anong effort mo, kung wala namang nagagawa or wala namang effort si husband, so useless din, di ba? So, dapat teamwork yan at dapat kayong dalawa ang gagawa or mag-kondisyon o kaya mag-prepare sa lahat ng mga kailangan para nga sa mabilis nating pagbuntis. So, advisable talaga ng mga doctor guys na dapat 3 months pa lang before tayo magpaplanong magbuntis, mag-take na tayo ng vitamins para nga mai-prepare yung mga hormones natin, may condition lahat yan, ma-regulate yung mga hormones natin para after 3 months na yan, kasi syempre, hindi naman basta-basta uminom ka na ng vitamins. So, 1 week, okay na agad lahat. Wala namang ganun, di ba? So, sabi nga ng mga doctors, recommended talaga nila at least 3 months before you try to get pregnant or before your etc. Makainom kaya ng vitamins and then tuloy-tuloy yan. And then, ayan, magpaplano ka ng magbuntis, tuloy-tuloy pa rin yung vitamins mo. And then, pag pregnancy, tuloy-tuloy pa rin ang vitamins. And then, after kang manganak, tuloy pa rin yung vitamins mo. Ako nga guys, at least sana 1 month after mong manganak, tuloy pa rin ang iron mo at yung calcium mo. Kasi rurubog yung mga buto-buto mo, kasi kinuha na ng baby lahat yan pagkatapos mong manganak, yung calcium mo. Yung calcium sa katawan natin. So, at least talaga 1 month after kang manganak, tuloy pa rin yung iron o kaya folic acid para maiwasan ang anemia din, hindi ka magkaka-anemic, and para nga sa calcium sa buto-buto. Kasi nga, magiging mag-iba talaga yung calcium level mo pagkatapos mong manganak eh. Ako nga guys, after kong nanganak, 2 months pa ako nagtitake ng folic acid and calcium. And then, hindi lang folic acid guys, yung complete talaga na tinitake ko during pregnancy na kompleto na yun lahat, mga vitamins. Vitamin B12, selenium, zinc, ayun, kompleto na yun yung talagang package siya. So, 2 months after kong nanganak, tinuloy-tuloy ko pa rin guys. And yun ang mga advice ng doktor kung bakit ba talaga kailangan ang mga prenatal vitamins. Ang mga prenatal vitamins guys ay yung mga safety nutrition para ma-maintain yung mga vitamins and minerals sa katawan natin. As I said nga, ma-maintain and ma-boost. Lalong-lalo yung mga fertility hormones natin, mabalance nga yung mga fertility hormones natin, lalong-lalo pag imbalance yan. And then, matutulungan din niya ang pag-develop ng baby kapag buntis na tayo. And maiiwasan din natin yung mga existing na sakit na pwedeng kumapit sa atin kapag meron tayong kakulangan sa mga vitamins. Halimbawa, kung kulang tayo sa iron, and ayun nga, kung wala tayong folic acid or ano, magkaka-anemic tayo, kaya magkaka-develop tayo ng anemia. And then, the same din yung baby kapag pregnant na tayo. And then, calcium din, diba? So, dapat meron tayong enough supply ng calcium para nga ma-regulate nga yung hormones din natin. And then, para din sa baby, development ng baby sa mga buto-buto. Kasi, kailangan niya yan sa pag-develop niya, paglalaki yan sa tiyan natin, diba? Kaya dapat, 3 months pa lang before tayo magpa-plan magbuntis, dapat boost na o kaya kumpleto na yung mga vitamins na yan sa katawan natin para pag buntis na tayo, at least prepared na rin tayo. Kasi ito nga, maiwasan nga natin ang mga sakit na to, yung mga low birth weight din. Halimbawa, kulang yung timbang ng baby. Kasi nga underdeveloped, ganyan-ganyan. And number 1 nga talaga guys, maiwasan din natin kapag kumpleto ang supply Supplements natin, mga vitamins natin sa katawan, maiiwasan natin makunan. Kasi pag once na nabuntis na tayo, dapat tuloy-tuloy na yan yung mga supply ng mga nutrients ng baby na nakukuha talaga niya yan sa katawan natin para ma-develop ng husto. Kasi pag underdevelop, hindi ma-develop yung baby, syempre makukunan ka, 'di ba? And o kaya naman magkakaroon ka ng low birth weight o kaya yung preterm delivery. Halimbawa, kung hindi pa kabuwanan, manganganak ka na, ganun. So, pangit din. So, ayun nga, dapat mag-take na ng vitamins para ma-prepare lahat and then continuous talaga yan during pregnancy and after pregnancy while breastfeeding. Bukod sa pag-balance ng mga hormones natin, lalong-lalo kung meron tayong hormonal imbalance, nakakatulong din ang mga vitamins and nutrients na to para sa mga red blood cells natin, para sa magandang flow at o kaya blood flow natin sa katawan natin. And then as I said nga, dapat mai-prepare lahat, makondisyon lahat kasi pag hindi full nutrients yung katawan natin at once na nabuntis na tayo, may mga chance din talaga na makukunan tayo kasi nga kulang nga yung supplement sa katawan natin. And yung baby nga kulang yung nakukuha ng mga nutrients at hindi siya madedevelop ng husto. So makukunan tayo, may chance talaga na makukunan. So as of now pa lang, and as I said nga, sa mga doctors talaga, lagi nilang recommended na at least 3 months before ka palang magpaplanong magbuntis. Kami nga guys ng partner ko noon, after ng wedding namin, sabi namin, after 5 months pa sana naming itry magbuntis kasi gusto pa naming mag-travel. So pumunta kami ng Thailand after ng wedding eh. So yun, pero nag-start na rin kami right after the wedding kasi sabi namin 5 months pa eh. Yun pa yung plano namin. After 5 months pa namin talagang magplan na mag-go na for pregnancy. Pero after the wedding, right after the wedding, nag-ano na talaga kami, nag-take na kami ng mga vitamins, nag-watch kami ng diet namin, exercise namin, talagang nadisiplinahan na talaga namin ng sarili namin. So, nag-prepare na kami 5 months before pa lang namin planong magbuntis. So, yun, talagang nagdisiplina kami guys, exercise and lalong-lalo sa diet namin kasi medyo may katabaan na kami noon. Gulay-gulay talaga, madamihang gulay yan. Kasi kahit madami kaming kainin kung more on vegetables and fruits, hindi naman kami tataba nun. And mas okay pa nga yun kasi madami kaming nakukuhang vitamins and minerals, nutrients sa mga fruits and veggies. So, talagang madamihan yan, madamihan. Kaysa naman rice ka ng rice o kaya yung mga fatty foods, di ba? So, iwasan natin talaga yung mga unhealthy foods ng mga yan. So yes, lagi ko ding nababanggit sa mga videos ko and lagi akong gumagawa ng mga videos na yung mga diet nga natin. Yes, kailangan talaga nating mapili din sa diet natin para at least pag-take tayo ng vitamins and then makukuha pa natin sa mga kinakain natin yung mga ibang vitamins pa and minerals and nutrients. So, sure na talaga yan na of course may improvement talaga, lalong-lalo kung may mga cases tayo, may mga endometriosis nga, PCOS, o kaya naman imbalance yung hormones, manipis or makapal yung lining ng matres natin due to hormonal imbalance lahat yan guys. So dapat mag-balance na tayo ng hormones natin and then all go with the flow. So may improve lahat yung mga cases natin ng endometriosis, PCOS, o kaya kung ano man yung mga cases natin. So ako nga guys, diba, kung napanood niyo yung mga unang videos ko, as in talagang kahit IVF nga daw, 50-50 yung chance ko. And then, nagsuggest nga yung sarili kong doctor na maghanap daw ako ng egg donor. Kasi yung egg ko daw is wala na talagang kakayahan na ma-fertilize, diba? And I managed to get pregnant 2 times, diba? Kasi ayun nga, nagdisiplina talaga ako sa sarili ko. And sa husband ko naman kahit wala siyang problema, nadisiplinahan din niya yung sarili niya. So yun. Before, right after the wedding, nag-prepare na kami kahit 5 months pa na plano naming mag-TTC. Pero ako nga yung may problema, madami akong problema. And I did manage those problems within 8 months. 8-9 months lang kami nag-TTC. Kasi nga dinisiplinahan ko ang sarili ko kahit ang dami kong problema at lahat na ng mga doctors na kasamahan ko sa ospital, na mismong katrabaho ko sa ospital na nagsasabing wala talaga akong chance, go for IVF, 50-50, kasi yung egg ko, yung AMH, ovarian reserve ko, super low. But I got pregnant. I beat fertility. So, yun lang guys. And yun ang power ng vitamins and pagdisiplina natin sa mga sarili natin. Baby Dason, and thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe dito sa channel ko, please subscribe and click the bell button. Click all para ma-update kayo every time na meron akong bagong uploads. You can also follow and like my FB page. You can chat me here privately. Bye-bye and God bless!